Uwi na tayo daw. Hi! Mami, you miss me? Congrats, Starbucks para sa inyo.
Aalis ka ba sa harapan ko? Matatadyakan kita.
So, ayun guys. Papunta na ulit kami sa airport. <laughs> Ayoko na masyado ma-excite ngayon kasi yung last time na ang saya-saya namin makauwi, ah na-cancel yung flight namin. Kaya ngayon ganito na lang energy ko. Ayan, ang ganda ng background ulit oh. Deja vu. <laughs> Ito na ulit yung nangyari last time eh, ha? Sana naman ngayon makapunta na kami ng Manila ha. Ah, yun kasama ko yun. Ang aming Siargao crew pa rin, pero may mga ibang kasama.
Wala na, umuwi na si Jim.
Uwi na lang si Jim. Si Jim na yung wala. Joiners kami ngayon. Joiners with other friends. Ayan. Ano gaw?
Ubos na.
Ubus na, no?
Ubos na yung mga boses namin dito.
Wala na.
Kakaiba na. Gusto na namin umu- gusto na namin umuwi.
Gusto na na. Kung asaya-saya namin dito sa Siargao, pero gusto na namin umuwi.
Oo nga.
Utang na loob, pauwiin niyo na kami, guys. Budget namin walang-wala na. Ayan, si Direk, tsaka si Rick. Wala na. Wala na. Hindi na kayo masaya?
Ubos na yung energy, ubos pa yung Ariani.
Direk, masaya ka pa, Direk?
Masaya ka pa ba, Direk?
Masaya pa.
Masaya pa.
Masaya pa. Parang iba yung boses niya. Yung boses niya parang boat na. Yun na yung sinasabi ni Direk. Kaya yun, papunta na naman ulit kami sa airport. Naway, next time na makita nyo kami ay nakasakay na kami sa eroplano. At walang gulong na puputok. Kaso binabagyo nga ngayon eh. Puta Talaga yung sinabi yan. Pero hindi naman ganun kalakas. Kanina malakas lang. Ah, Lord bless us on this flight and hope we can go to Manila today. Ayun, update ko lang kayo guys. Kita kits later. Update ko ulit kayo. Pag nasa aeroplano na kami. Let's go. Aeroplano yan. Aeroplano. Aeroplano. Manila. Bahay. Back where we started.
Back to the ball game.
Oo.
Aga in, Sepak out.
Go. Yun yun, oh. Yun yun, oh. Nandiyan yung memories natin, oh.
Oo nga eh.
Yung nalumbay tayo lahat.
Lumbay tayo talaga.
Pero ngayon, feeling ko naman okay na. Mukhang maayos na. Ngayon, kailangan na natin umuwi talaga.
Di. Oo. Tama.
Flight natin?
6854.
5-4, bossing. Wala pa aeroplano.
Wala pero plano guys. Wag na, ayoko na. Pagod na ako.
Oh, sige. Huwag ka na magbibiro, ah.
Hindi na ako gibiro. Pagod
Oo.
Pero pero lumilipad naman na siya.
na ako.
Lumilipad na naman na. Okay na, okay na.
Ah, pal- lumipad na ako punta dito.
Chinek ko yung ano, bu- yung check-in.
Oh.
Ah.
Online check-in isn't available for this flight.
Ah, kaya siguro walang check.
Ba't ganun?
Kan kanina rin 'di ba sa akin nagloloko.
Ba't is it a naman eh, hindi wag ganun, wag na ganito.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Tignan mo. Out of balance nakalagay sa check-in, pero bayad na yan.
P- naman, ayoko na talaga.
Yan, okay na kami.
Hindi ako magsasalita ng kahit anong negative.
Ayaw na namin yan. Pagod na kami. Ayaw na, ayaw na, ayaw na.
Bossing, wag mo. Boss, mali yan, boss.
Tama na, tama na. Boss, katok ka na, boss.
Wala.
Katok ka, katok ka.
Kakatok rin ako, kakatok rin ako.
Katok ka.
Tama na.
Maganda nga.
Maganda pero pagod na kami, boss. Magtatrabaho na kami. Oo.
Yan, pwede, pwede. Sa susunod, balik tayo.
Oo. Sa susunod babalik kami.
Pero wag ngayon, ha?
Pero wag na ngayon. Oo, next time. Pag may budget na ulit.
10 days na kami, oh.
Seven, si, seven days na naging ten days.
Kulang pa yun.
Wow.
Na, ayaw na.
Mali ito, mali. Kulang pa yun, kuya. Mali yan. Wow. May, may difference na ngayon compared sa last time.
Ano?
Na, naka, ah, sorry, nakaabot na tayo dito.
Nakapasok tayo dito. Oo.
Hindi tayo nakaabot last time eh. So, it's a good sign.
Ah, it's a good sign na na makakalipad na tayo.
Oo. Makaka, lilipad na tayo. Di ba, Direk? Pero, <laughs> wala pa rin yung eroplano.
Gagi, huwag mo na sabihin yun.
Hindi, nandiyan na, nandiyan na yan. Lapit na yan, ayun oh. Ay, nakikita ko na. oh.
Hindi naman yan yun eh.
Yung mga puno.
Ay, mapo.
Nagaw. Delayed na naman flight natin.
Huwag ka mawawala ng pag-asa.
Direk, delayed tayo.
Uy.
Ang niya, hindi na ako natutuwa. <laughs> Hindi na ako natutuwa sa nangyayari. Delayed na naman yung flight natin! Pag ako, hindi pa nakalipad ngayong araw, papalitan ko na ang IG name ko ng Local Aga. Siargao Aga po. Thank you po.
Lokal aga.
Siargao Aga na ako ngayon. Buisit na yan. Delayed na naman? Boss?
Oh, tagal mo na dito, boss.
Kaya nga eh. Gusto ko na nga rin umuwi, boss eh.
Wala, ang hirap, ang hirap pala.
Oo. Tang delayed.
Lagi bang ano dito? Laging nakakancelan or delay?
Hindi naman, boss. Pag, pag tag-ulan, boss, December.
Ah, laging cancel.
Ayan.
Ay, wag naman, wag naman.
Prone sa cancellation.
Huwag naman, umu... Umu.
November pa naman eh, November.
Oo.
Eh, malas nyo lang talaga yung gulong yun. <laughs> Saka, dalawa.
Ay, hindi.
Ngayon di na, lilipad na kami.
Lilipad na.
Dapat lang.
Dapat.
Dapat. Naririnig mo yun? Andiyan na yung aeroplano natin! Andiyan na! Lilipad na kami! Uwi na! Uwi na tayo daw! Lilipad na kami, guys! Bossing! Lilipad na tayo! Thank you, Siargao! Tang ina, nasa Manila na tayo, gaw.
Black. Tama.
Direk, Choy, nasa Manila na kami. Alam niyo na susunod dito. Pupunta na tayo sa bahay. Home, sweet home! Sweet home! I'm finally home. I miss my home. Ano kaya reaction ni Puma pag nakita niya ako sa ni Mami tsaka ng mga tao sa bahay?
Hi!
Oo, ano?
Mommy, you miss me?
Papatay mo yan, titadyakan kita.
you miss me? I miss you, mother! Parang tumatanda kayo ah.
Daddy mo, para kang tanga.
Ah, masaya siya. I'm home. Oh my I miss you, my baby. Puma. Hello, my baby. Oh, Puma. Oh, my baby. And I'm back. And now, more Team Gina versus Team Anya pranks.
Labas lang. Bukas na yung maleta, wag.
Mami, oh, congrats Starbucks para sa inyo.
Starbucks. ga-
Starbucks.
Aalis ka ba sa harapan ko?
Congrats. Di ba kayo masaya sa pasalubong ko?
Aalis ka sa harapan ko, tatadyakan kita.